Sa bawat yugto ng buhay, likas sa tao ang magnanais ng pagmamahal, ang maramdaman na siya ay pinapahalagahan at tinatanggap. Ngunit madalas, nagiging pagkakamali natin ang habulin ang damdamin ng iba habang nakakalimutan natin ang pinakamahalagang hakbang, ang paghubog ng sarili. Sa pilosopiya ng Stoicism, itinuturo na ang tao ay hindi ganap na may kontrol sa damdamin at pagpili ng iba, ngunit may kapangyarihan siya sa sariling pagkilos at pagkatao. Ang tunay na nakakaakit ay hindi ang labis na pagsusumikap na makuha ang atensyon ng isang tao, kundi ang pagiging isang tao na puno ng dangal, katahimikan at kahusayan sa sarili. Sapagkat ang isang taong marunong magpigil, marunong magpakumbaba at mayroong paninindigan ay natural na humihila ng respeto at paghanga. Minsan, iniisip ng ilan na ang pag-ibig ay bunga lamang ng mga salita o mga gawaing panlabas. Ngunit kung susuriin, ito ay mas malalim kaysa sa iniisip natin. Ang Stoics ay naniniwala na ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa loob, sa paraan ng ating pagdadala ng sarili, sa ating katapatan, at sa lakas ng ating loob sa harap ng mga pagsubok. Sabi ni Epictetus, ang pinakamahalagang kalayaan ay ang magkaroon ng kapangyarihan sa sarili. At sa paglalakbay natin tungo sa pag-ibig, ito ang pinakamahalagang paalala. Hindi mo maaaring kontrolin ang puso ng iba, ngunit maaari mong hubugin ang iyong sarili upang maging karapat-dapat sa tunay na pagmamahal. Kaya sa video na ito, hindi lamang natin tatalakayin ang pitong paraan upang mapalapit sa taong nais mo, kundi hihimayin natin ang mga hakbang upang maging isang taong hindi lamang minamahal, kundi higit sa lahat iginagalang. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. At ngayon, matapos nating maunawaan na ang pag-ibig ay hindi lamang paghahangad na mapasa iyo ang isang tao, kundi isang paglalakbay ng sariling paghubog, dumako naman tayo sa mga hakbang na magbibigay saysay sa ating layunin. Hindi ito mga panandaliang paraan ng pagpapakitang tao, kundi mga prinsipyo na nakaugat sa pilosopiya. Mga hakbang na kung iyong isasabuhay ay hindi lamang magdadala ng pag-ibig mula sa iba, kundi higit sa lahat, magtuturo kung paano mahalin at igalang ang iyong sarili. Number 1. Linangin ang iyong sarili bago ang lahat. Kung ang layunin mo ay mapalapit at mahalin ng taong nais mo, ang unang hakbang ay hindi nakatuon sa kanila, kundi nakatuon sa iyo mismo. Sa pilosopiya ng Stoicism, malinaw na itinuro na ang pinakamahalagang tagumpay ay ang pagkakaroon ng kapangyarihan sa sarili. Ang taong hindi marunong magpasakop sa sariling damdamin at kahinaan ay magiging alipin ng pagnanasa at opinyon ng iba.
Kung ang isang tao ay walang direksyon, kung madali siyang mabuwal sa maliit na pagsubok, paano siya magiging karapat-dapat sa pagmamahal na tunay at wagas? Ang tibay ng karakter, ang dignidad sa kilos, at ang katahimikan ng isip ang siyang nagiging magnet ng respeto at paghanga. Hindi mo kailangang pilitin ang iba na mapansin ka. Kapag ang iyong pagkatao ay nahubog ng tama, kusang nagmumula ang pagnanais ng iba na lumapit sa iyo. Isang halimbawa nito ay makikita sa isang mandirigmang matatag sa gitna ng labanan. Hindi niya kailangang ipagsigawan ang kanyang tapang, sapagkat ang kanyang disiplina at lakas ay malinaw na nakikita sa paraan ng kanyang paglalakad, sa kanyang pananalita at sa kanyang paninindigan. Gayon din ang isang tao na pinanday sa kahusayan at kabutihan, siya ay nagiging larawan ng tiwala at paggalang. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamagandang gantimpala para sa isang tao na namuhay ng matuwid ay ang pagiging siya mismo ang nagpatunay ng kanyang kahusayan. Ang pag-ibig na hinahanap mo ay magsisimula sa loob. Kung ang sarili mo ay mahina at walang direksyon, magiging pabigat ka lamang sa taong gusto mo. Ngunit kung ikaw ay may layunin, may dangal at may disiplina, ikaw ay nagiging ilaw na natural na nakakaakit. Ang pinakadakilang handog na maibibigay mo sa taong mamahalin mo ay ang sarili mong pagkatao na pinanday sa pananampalataya, sa tamang prinsipyo, sa paninindigan at sa disiplina. Sa oras na malinang mo ang iyong sarili, ang pagmamahal na iyong matatanggap ay hindi na kailangang pilitin sapagkat ito ay darating na parang agos ng tubig na kusa at totoo. Number 2, maging tapat at totoo sa iyong pagkatao. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng tao kapag may nais siyang mapalapit ay ang magsuot ng maskara. Pinapaganda ang kilos, binabago ang pananalita, at pilit na ginagaya ang mga bagay na sa tingin niya ay magugustuhan ng taong kanyang inaasam. Ngunit sa pilosopiya ng Stoicism, ang ganitong uri ng pagpapanggap ay isang uri ng pagkaalipin, sapagkat sa oras na itinatago mo ang iyong tunay na pagkatao, ikaw ay nagiging bihag ng sariling kasinungalingan. Hindi matatagpuan ang tunay na pagmamahal sa ilusyon. Maaaring sa simula'y maakit mo ang isang tao sa pamamagitan ng huwad na anyo. Ngunit darating ang araw na mabubunyag ang katotohanan. At kapag dumating ang oras na iyon, ang pundasyon ng tiwala ay guguho na parang bahay na itinayo sa buhangin. Ngunit kung sisimulan mo ang lahat sa katapatan at sa simpleng pagpapakita kung sino ka talaga, nagiging matibay ang ugat ng anumang ugnayan. Isipin ang isang taong laging nagbabago ng kulay, katulad ng isang aktor na hindi na natatanggal ang maskara kahit natapos na ang palabas. Hindi siya kailanman magkakaroon ng tunay na kapayapaan sapagkat araw-araw siyang nabubuhay sa takot na baka mahuli sa kasinungalingan. At paano mo asahan ang pagmamahal mula sa iba kung hindi mo nga kayang yakapin ang sarili mong pagkatao? Ang Stoics ay naniniwala na ang kagandahan ng tao ay hindi nakasalalay sa pag-arte, kundi sa kabutihan ng kanyang loob. Katulad ng isang puno na matatag sa iisang anyo, hindi nito pinipilit ang ibon na dumapo sa kanyang sanga o ang tao na humanap ng lilim sa ilalim nito. Ang puno ay nakatayo lamang ayon sa kanyang likas na kalikasan at dahil dito, kusang loob na lumalapit ang iba. Sabi ni Seneca, walang mas dakilang kasinungalingan kaysa sa pagtatago ng iyong tunay na sarili. Kapag ikaw ay totoo, kahit sa iyong kahinaan, nagiging mas makapangyarihan ang iyong presensya. Ang taong marunong umamin sa kanyang limitasyon ay mas kapani-paniwala kaysa sa taong nagtatago sa likod ng pagpapanggap. Ang taong may tapang na ipakita ang kanyang tunay na kulay ay mas hinahangaan kaysa sa taong pinipiling itago ito. Kung nais mong mahalin ka ng iba, magsimula ka sa pagiging tapat, sapagkat ang taong hindi takot ipakita ang kanyang sarili ay nagiging larawan ng kalayaan, at mula sa kalayaang ito, sumisibol ang isang uri ng pagmamahal na hindi lamang panandalian, kundi matibay at totoo. Number 3, pahalagahan ang oras at kalayaan ng bawat isa. Sa bawat relasyon, isa sa pinakamahalagang prinsipyo na madalas nakakaligtaan ay ang paggalang sa oras at kalayaan ng isa't isa. Maraming tao ang iniisip na ang pagmamahal ay nangangahulugan ng palaging pagiging magkasama, ng pagbibigay ng lahat ng oras at ng pag-aangkin sa bawat sandali ng buhay ng iba. Ngunit ayon sa Stoicism, ang tunay na pagmamahal ay hindi nakakadena. Ang paggalang sa kalayaan ng ibang tao ay isang tanda ng integridad, karunungan at lalim ng karakter. Ang pagmamahal na pilit at labis ang pagkontrol ay tulad ng ilog na pinipilit dalhin sa maling daloy. Ang tubig ay nagugulo, hindi malaya, at ang pag-agos ay nagiging pabigat. Gayon din, kapag pinipilit mong iakma ang oras o damdamin ng iba sa gusto mo, nawawala ang natural na daloy ng ugnayan. Ngunit kung magpapakita ka ng respeto sa kanilang oras at kalayaan, nagiging mas natural ang kanilang pagtugon at mas malalim ang kanilang damdamin dahil hindi sila pakiramdam na nakakulong o pilit na inaakit. Isipin ang isang matatag na punong kahoy sa gitna ng malawak na kapatagan. Hindi nito pinipilit ang hangin na manatili sa paligid nito. Ngunit dahil sa kanyang katahimikan at lakas, ang mga ibon at hayop ay kusang lumalapit. Katulad nito, ang taong marunong pahalagahan ang kalayaan ng iba ay nagiging kusang atraksyon para sa puso ng tao. Ang presensya mo ay nagbibigay daan, hindi pasanin, at nagiging silungan para sa tunay na damdamin na malaya at dalisay. Sa pang-araw-araw na buhay, maipapakita ito sa simpleng pag-unawa na ang tao ay may sariling obligasyon at layunin. Maaring abala siya sa trabaho, sa pamilya o sa sariling pangarap.
At hindi mo kailangan pilitin ang kanilang pansin o pakiramdam na sila ay may utang sa iyo. Sa halip, sa pamamagitan ng pagrespeto sa kanilang oras at espasyo, ipinapakita mo ang tunay na pagmamahal. Isang pagmamahal na may paggalang at walang kondisyon. Sabi ni Epictetus, ang kalayaan ay ang kakayahang mamuhay ayon sa iyong sariling kalooban, hindi alipin ng mga pagnanasa ng iba. Sa pamamagitan ng prinsipyo na ito, natututo tayong mahalin ng hindi nang aalipin. Ang isang taong may kakayahang magbigay ng puwang ay nagiging inspirasyon at kaagapay sa pag-unlad ng iba. Ang kanilang puso ay kusang bumabalik, hindi dahil sa pilit, kundi dahil sa tunay na respeto at integridad na iyong ipinakita. Sa ganitong paraan, ang relasyon ay nagiging mas matatag at mas makabuluhan. Ang pagmamahal ay hindi na lamang nakabatay sa emosyon, kundi sa pagpapahalaga sa pagkatao ng bawat isa. Sa oras na ang dalawang tao ay nagtataglay ng ganitong respeto at kalayaan, nagiging malaya ang pag-ibig na dumadaloy at ito ay nagiging pundasyon ng isang relasyon na matibay, totoo at nagtatagal. Number 4. Makinig ng buong puso at walang paghuhusga. Isa sa pinakamalalim na anyo ng pagmamahal ay ang kakayahang makinig ng tapat at walang kinikilingan. Maraming tao ang nagkakamali sa pag-ibig sa pamamagitan ng pagpokus sa sarili nilang hangarin o sa pamamagitan ng paghahanda ng sariling sagot habang kausap ang minamahal. Ngunit sa Stoicism, tinuturuan tayo na ang tunay na koneksyon ay nagmumula sa pag-unawa, sa katahimikan ng isip at sa pagbibigay diin sa kalooban ng iba, hindi lamang sa atin. Ang pakikinig ay hindi simpleng pagbibigay ng pansin sa salita. Ito ay pagtanggap sa damdamin, pananaw at karanasan ng tao ng walang paghuhusga. Kapag ang isang tao ay nararamdaman na tunay mong nauunawaan siya, nagkakaroon ng malalim na tiwala at respeto at mula rito, kusang sumisibol ang damdamin ng pagmamahal. Sa halip na piliting punan ang silid ng sariling opinyon, pinupuno mo ito ng presensya at empatiya at nagiging salamin ka kung saan ang iba ay nakakakita ng tunay na pagpapahalaga. Isipin ang isang ilog na tahimik ang daloy sa kagubatan. Hindi nito sinasabi sa hangin kung paano dumaan at hindi rin nito pinipilit ang bato sa daloy. Pinapayagan nito ang lahat na magpatuloy ayon sa sariling landas. Katulad nito, ang pakikinig ng buo ay nagbibigay ng puwang sa damdamin at kaisipan ng iba at nagiging daluyan ng tunay na koneksyon. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pakikinig ay isang sining na nagpapakita ng tunay na paggalang sa pagkatao ng iba. Sa pamamagitan ng pag-practice ng ganitong uri ng pakikinig, natututo tayong hindi lamang magmahal, kundi maintindihan ang lalim ng tao sa harap natin. Ang mga salita ay nagiging tulay, hindi hadlang. Ang presensya ay nagiging liwanag, hindi pasanin.
Natututuhan nating mahalin ng hindi pilit at sa bawat pag-uusap, lumalalim ang pagkakaunawaan. Ang isang tao ay hindi nahuhulog sa kagandahan ng panlabas na anyo lamang, kundi sa taong handang makinig ng walang kondisyon at tanggapin siya sa kabuuan ng kanyang pagkatao. Number 5. Ipakita ang iyong katatagan at katahimikan sa harap ng pagsubok. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagkahumaling ng iba ay ang kakayahang manatiling matatag sa gitna ng unos at hamon ng buhay. Madalas ang tao ay naakit sa lakas na hindi nakikita sa pisikal na anyo, kundi sa paraan ng pagharap sa kahirapan, problema at hindi inaasahang pangyayari. Ayon sa Stoicism, ang tunay na katatagan ay hindi nakasalalay sa swerte o sa kawalan ng problema, kundi sa kakayahang pamahalaan ang sariling damdamin at kilos. Kapag nakikita ng isang tao na ikaw ay hindi madaling madala ng emosyon, na may kontrol ka sa sarili mo, kahit sa gitna ng tensyon at kaguluhan, kusang namumulaklak ang respeto at paghanga sa puso nila. Ang katahimikan at pagkakaroon ng paninindigan sa harap ng pagsubok ay isang uri ng magnetismo, isang tahimik, ngunit napakalakas na atraksyon. Ang isang taong matatag sa kabila ng unos ay parang ilaw sa dilim. Nagbibigay ng direksyon at kapanatagan at nagiging sentro ng tiwala. Isipin ang isang matatag na bato sa gitna ng malakas na agos. Hindi nito pinipilit ang tubig na lumayo at hindi rin ito natitinag. Ang tubig sa halip ay dumadaloy sa paligid nito, nag-a-adjust sa kanyang presensya at sa prosesong ito, ang bato ay nagiging sentro ng pagkakaisa sa kapaligiran. Ganito rin ang epekto ng isang tao na may kontrol sa sarili. Nagiging kanlungan siya ng katahimikan at lakas at ang iba ay kusang humahanap ng kanyang presensya. Sa pang-araw-araw na buhay, maipapakita ito sa paraan ng pagtugon sa mga problema sa trabaho, pamilya o relasyon. Isang tao na nakakaranas ng stress at hamon, ngunit hindi nagpapadala sa galit o takot, kundi kumikilos ng may malinaw na pag-iisip at dignidad, ay nagiging halimbawa ng tunay na lakas. Ang kanyang presensya ay nagdudulot ng kapanatagan sa mga nakapaligid sa kanya at nagiging dahilan para natural silang humanga at lumapit. Sabi ni Seneca, ang lalim ng iyong karakter ay nasusukat sa paraan ng iyong pagtitiis sa paghihirap. Kapag ikaw ay matatag sa gitna ng hamon, hindi lamang pinapakita mo ang iyong halaga sa sarili mo, kundi ipinapakita mo rin sa iba ang uri ng tao na karapat dapat mahalin. Hindi sa salita o palabas, kundi sa konsistenteng pagkilos at katahimikan, natutuklasan ng iba ang iyong tunay na lakas.
Ang tao ay hinuhulog hindi lamang sa kagandahan o sa galing, kundi sa kakayahan mong manatiling matatag sa gitna ng dagok ng buhay. Ang katatagan at katahimikan mo ay nagiging pundasyon ng tiwala. At sa tiwala, kusang dumadaloy ang pagmamahal. Ang relasyon ay nagiging mas malalim, mas matibay at higit sa lahat, totoo. Sa oras na mapanatili mo ang iyong katahimikan sa gitna ng kaguluhan, makikita ng taong gusto mo na ikaw ay isang tao na hindi lamang karapat-dapat sa pagmamahal, kundi isang tao na may kakayahang maging kanlungan sa oras ng unos. Ang ganitong uri ng katatagan ay hindi maipapakita ng salita lamang, kundi sa bawat kilos at presensya mo araw-araw, at dito nagsisimula ang tunay na pagkahumaling. Number 6, magpakita ng kabutihan at pag-unawa. Nang walang inaasahan, isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang maakit ang puso ng iba ay ang pagiging mabuti at maunawain. Hindi dahil sa gusto mong makakuha ng kapalit, kundi dahil ito ay likas na bahagi ng iyong pagkatao. Sa Stoicism, itinuturo na ang kabutihan ay hindi dapat ipagpalit o gamitin bilang paraan upang manipulahin ang iba. Ang isang taong tunay na mabuti ay kumikilos ayon sa prinsipyo, hindi ayon sa panlabas na gantimpala o paghanga. Ang tunay na kabutihan ay hindi nabibili ng salita o gawaing pilit. Kapag nakikita ng isang tao na ikaw ay maunawain, handang makinig, at tumutulong sa oras ng pangangailangan, nagkakaroon ng kusang loob na paghanga at tiwala. Ang mga kilos ng kabutihan, kahit maliit, ay nagiiwan ng matibay na impresyon sa puso ng ibang tao. Isipin ang araw na nagbabalot ng liwanag sa isang malamlam na kapaligiran. Hindi nito pinipilit ang halaman o hayop na umunlad, ngunit sa kanyang presensya, nagkakaroon ng buhay at lakas ang paligid. Katulad nito, ang kabutihan at pag-unawa mo ay nagiging ilaw na natural na humihikayat sa iba na lumapit sa iyo. Ang isang taong may pusong bukas at handang umunawa ay nagiging kanlungan para sa damdamin ng iba, at sa pamamagitan nito, kusang lumalalim ang ugnayan. Sabi ni Epictetus, ang mabuting tao ay hindi nangangailangan ng pagkilala mula sa iba. Ang kanyang sarili ay sapat na patunay ng kanyang kabutihan. Kapag ipinapakita mo ang kabutihan mo nang walang inaasahang kapalit, lumilikha ka ng puwang kung saan ang pagmamahal ay kusang dumadaloy. Ang pagiging totoo sa kabutihan at pag-unawa ay nagiging pundasyon ng tiwala at respeto na mas matibay kaysa sa anumang panlabas na atraksyon. Sa pang-araw-araw na buhay, Maaari itong makita sa simpleng paraan ng pagtulong sa kapwa, pagbibigay ng oras at pakikinig sa kanilang problema o pagiging mahinahon sa oras ng hindi pagkakaunawaan. Ang mga ganitong kilos, kahit hindi napapansin agad, ay nagiiwan ng bakas sa puso ng tao at nagiging dahilan para siya ay kusang humanga at lumapit. Ang kabutihan at pag-unawa mo ay nagiging instrumento ng tunay at malalim na pagmamahal. Hindi ito pinipilit, hindi hinihingi, ngunit kusang dumadaloy sa pagitan ng dalawang tao at nagiging pundasyon ng isang ugnayan na matatag, totoo at puno ng paggalang. Number 7. Mahalin ang tao ng buo, kasama ang kanyang kahinaan at lakas. Ang pinakamalalim na uri ng pagmamahal ay hindi nakabase sa ideal na imahe ng isang tao, kundi sa kakayahang tanggapin ang kabuuan ng kanyang pagkatao, ang kanyang lakas, kahinaan, tagumpay at pagkukulang. Sa Stoicism, itinuturo na ang bawat tao ay may sariling landas, sariling hamon at sariling kahinaan. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nagtatangkang baguhin ang iba upang umangkop sa sariling kagustuhan, kundi nauunawaan at tinatanggap ang kanilang kabuuan. Kapag naramdaman ng isang tao na tinatanggap siya sa lahat ng aspeto ng kanyang pagkatao, nagkakaroon ng malalim na tiwala at paggalang. Hindi ito pagmamahal na nagmumula sa takot o pangangailangan, kundi mula sa tunay na pag-unawa at paggalang sa kanyang pagkatao. Ang pagtanggap sa kahinaan ng iba ay nagpapakita ng iyong sariling lakas, isang kalayaan mula sa paghatol, at isang kapasidad na magmahal ng buo at dalisay. Isipin ang isang ilog na dumadaloy sa kapatagan. Hindi nito pinipilit ang bato o halaman na umangkop sa agos nito. Tinatanggap nito ang bawat sangkap ng paligid, maliit o malaki, matatag o malambot, at sa pagtanggap na ito lumilikha ito ng buhay at kagandahan sa paligid. Katulad nito, ang isang taong marunong tumanggap sa kabuuan ng pagkatao ng iba ay nagiging daluyan ng tunay na pagmamahal at pagtitiwala. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng tao ay nagmumula sa pagtanggap ng lahat ng nangyayari sa kanya ng may dangal at katahimikan. Sa parehong paraan, ang tunay na pagmamahal ay nagmumula sa pagtanggap sa iba ng buo, ng walang pagtatangka na baguhin sila at ng may paggalang sa kanilang sariling landas at karanasan. Sa praktikal na buhay, makikita ito sa simpleng pagpapakita ng pasensya sa kahinaan ng tao, sa pag-unawa sa kanyang limitasyon, o sa pagtangkilik sa kanyang tagumpay ng walang inggit. Ang ganitong pagmamahal ay hindi nag-uutos, hindi nagdidikta, kundi nagiging pundasyon ng matibay at mahabaging ugnayan.
Kapag natutunan mong mahalin ang isang tao sa kabuuan ng kanyang pagkatao, hindi lamang ito nagbubunga ng pagmamahal na totoo at wagas, kundi nagdudulot din ng kapayapaan sa sarili mo. Ang pagtanggap sa kahinaan at lakas ng iba ay nagiging simbolo ng iyong sariling pagkatao na matatag, malaya at may kakayahang magmahal ng walang kondisyon. Sa paglalakbay ng pagmamahal, hindi laging madali ang daan. Maraming tukso, takot at kawalang katiyakan ang haharapin. Ngunit sa pamamagitan ng paghubog sa sarili, pagiging tapat, paggalang sa oras at kalayaan ng iba, pakikinig ng buong puso, pagpapakita ng katatagan, kabutihan, at pagtanggap sa kabuuan ng tao, natutuklasan natin ang pinakamahalagang aral na ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa atin. Ang pag-ibig na hinahanap natin ay hindi isang bagay.